Ngayong araw nga ay iiwan ko na ulit ang Pangasinan dahil babalik na naman ako ng Baguio para magtrabaho. Naway lahat marami ng pera para di na kailangan magbatak ng buto. Huy! Tunay nga na mamimiss ko itong bayan namin dahil mukhang matatagalan ulit bago ako makauwi. Ito nga pala yung gumuhong kalsada dito sa Kennon Road. Ito rin pala yung dahilan kung ba't hanggang ngayon di pa rin ito pwedeng daanan. At tanging mga motor lang ang pinapayagang dumaan dito. At kung hindi ka pa nga naliligo ay pwede ka ring maligo dito sa falls. Huy! Maaga na nga akong gumising para mag-ayos at makapagpa-cute na rin. Huy! At ito nga yung kwarto ko na sa sobrang tagal ko nang hindi nakakauwi ay sobrang gulo na.
Sas, di ka naman talaga naglilinis.
At lumabas na nga ako agad ng kwarto para hanapin yung tatay ko. Dito nga ay nakita ko agad si Cookie, nagising na pala.
Hey.
Dito nga ay may nakita akong kape. At syempre kukunin ko yung isa.
Sas, papili-pili ka pa, di naman ikaw nagtimpla niyan.
At sinimulan ko na ang paghigop ng kape. Dito nga ay nakita ko agad si Ronda, ang unang motor natin. Ito nga pala ako unang nakilala sa pagbablog dahil sa motor na to. Di mo nga mapagkakamalan na walong taon na itong motor na ito dahil palaging malinis. Sabi nga ng iba, daig pa ng malinis ang brand new. Dumating na nga din pala yung tatay ko dito. At nagkwentuhan nga lang kami habang nagkakape. Kung mapapansin ninyo ay marami nga kaming motor dito. Dahil tulad ko, motor din ang hilig ng tatay ko. Bago nga ako magtrabaho at lumayo, ay talagang lagi kami naglo-long ride dati. Mapakabite, La Union, o Ilocos pa yan. Pagkatapos ko magkape ay kinuha ko na rin yung mga gamit ko para mailagay ko na rin sa motor at makapag-ready na rin tayo. Dahil tatlong oras ulit ang magiging biyahe natin. Dito nga ay nagpaalam na ako sa kanila at sinabi ko, ako ay babalik. Huy! At syempre nagpagas na rin tayo para di tayo maabala sa biyahe. Napansin ko rin pala na parang may kulang sa akin. Ay, gloves ko lang pala yung kulang. Akala ko ikaw na. Ay ano ba? Buti nga din pala ay nakita ko na nagbebenta ng gloves. Tinanong ko rin agad kung magkano ba yung presyo.
fifty? fifty pesos.
Dahil fifty pesos nga lang daw yung presyo ay binili ko na ito agad. Pagkatapos ko ang suotin ay bumiyahe na rin ako agad. Sana sa susunod na pag-uwi ko dito sa bayan namin ay nakabigbike na sana tayo. Nakipagkita na rin pala ako sa kaibigan ko sa huling pagkakataon. Sabi nga niya ay kumain muna kami dito sa karinderya. Di mo maitatago na masarap talagang kumain dito kaysa sa mamahaling restaurant. Konting oras na lang din pala ay magpapaalam na rin ako sa kaibigan ko. Pero ang sabi nga niya ay ihahatid daw niya ako hanggang sa may Manaoag, Pangasinan. At nagsimula na nga kaming bumiyahing dalawa. Dito nga ay nakarating na kami sa may Manaoag, Pangasinan na kung saan kami maghihiwalay ng landas. Dito nga ay nararamdaman ko talagang sobrang init. Pero dapat cute pa rin tayo. Huy! Nagpaalam na rin ako agad sa kanya. At ang sabi ko, pare, Mahal mo raw ako.
Chares!
Ilang sandali pa nga lang ay nakarating na pala ako ng La Union. Dito nga sa may Rosario ay tumigil muna ako para uminom at magpahinga.
Sus, kunyari ka pa kay nasi-C R ka lang naman talaga kay tumigil ka.
Pagkatapos ko nga magpahinga ay agad na rin akong bumiyahe. Makikita nyo nga dito ay nandito na ako sa may Welcome to Benguet. Tumigil nga ako sandali dito sa may checkpoint para itanong kung pwede bang dumaan dito sa Kennon Road.
Pwede daw motor. Try natin kung pwede.
Dito nga ay makikita nyo na may konti-konting landslide. Agad ko na ring natanaw itong falls dito sa kalsada. Tumigil muna ako sandali para pagmasdan ito. Pero iniisip ko talaga kung maliligo ba ako dyan. Kaso bigla akong naalala, sa Baguio nga pala ako pupunta. Baka lamigin yung tiyan ko. <laughs> Tunay nga na nakakawala ng pagod pag ganitong klase ng view ang nakikita mo.
Hoy, ito na talaga yung sign mo para magbagyo ka na, beshi.
Dito nga ay may natanaw ulit ako na isa pang falls. Pero ngayon nasa bundok na talaga. At sadyang nakakamangha talaga yung ganda nito. At nagpatuloy na nga ako sa aking biyahe. Ito na nga pala yung gumuhong kalsada dito sa Kennon, na kung saan motor lang talagang pwedeng dumaan. Tumigil nga ako sandali dito sa may tabi para i-appreciate yung kagandahan ng kabundukan. Nagmuni-muni sandali at uminom ng tubig. Dito nga ay inabutan na tayo ng malakas na ulan. Pero okay lang kasi may kapote tayo.
At nakarating na nga ako dito sa may Lion's Head. At ito nga pala yung palatandaan na malapit ka na sa Baguio City. Ilang sandali pa nga lang ay nakauwi na ako sa apartment. At mukhang hanggang dito na lang dahil nilalamig na ako. At kailangan ko na yung yakap mo.
Huy!
Hanggang dito na lang. Kita-kits tayo bukas.